Hello mga tropang LOL! Ngayong araw na ito, masasagot na ang ating mga katanungan. Why, why, why?
Ang sagot dyan, because, because, because.
Tumpak! Yan nga ang kasagutan sa Why Are We Happy Today?
That's right, because narito kasama ng LOL Babes and Speed Dancers, Because...
Mukhang tayo'y inabutan sa gitna ng daan. Iligay muna ang gamit sa ating paahan. Wala nang araw ba tayo ay nasa lilim, sasabihin na ramdam naman kung gaano kainit ka ng kamay sa pagitan ng hita. Habang isa'y nagmamaneho, di na kailangan bigla lumiko. Ating igilid na nakapreno, di makapigil. Gusto ka ng babaen, huli man makarating. Bigyan ng magandang gamit, di na naking salamin. Kung wala man ang passenger seat, empty road, four-seater para meron tayo sa likod. Ating sulitin ang hamog, magsisilbi na taklo, pangaling di malagot na masilip sa loob ng aking BMW sedan. Love, lovin' sa aking BMW sedan. Ang hiling di malagot na masilip sa loob ng aking BMW sedan. Ilang oras bago dumating ang umaga, ikaw ang kasama. Sana hindi na maulit ang pakiramdam na sa aking piling wala ka. Hey, sing ka na yata, huwag mo nang ang ipikit ang mga mata mo na nakatingin sa akin na mas malagyan. Ay, gusto ko lang na umulbo, give me some more, more habang kulob. Patayin mo na yung makina, yeah. Nang uminit pa, bakit ka na? Sige magalit, kumapit habang nakaupo ka sa aking passenger seat. Empty road, four-seater para meron tayo sa likod. Ating sulitin ang hamog, magsisilbi na taklo. Ang hiling di malagot na masilip sa loob ng aking BMW sedan. Love, love it sa aking BMW sedan. Ang hiling di malagot na masilip sa loob ng aking BMW sedan. Dan, dan.
Hey. Oh. Yeah. Sa loob ng aking BMW sa tan, tan, tan.
Mga katropang LOL! Yo! Welcome dito sa Lunch Out Loud!
Yes! Because!
Hello, Tropang LOL! Lex!
Yes! May tanong lang kami sa'yo.
Oy, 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 oy.
Because.
Ano yun?
Ha?
Ano yung tanong na yun?
Akala ko si Carl.
<laughs>
Ang tanong ko lang sa... Bumati ka muna sa ating Tropang LOL bago ang lahat.
Oh, sige, sige, sige.
Bumati ka muna.
Hi, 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 hi. What's up, what's up? Maraming maraming salamat sa pag-invite sa akin dito. Ako nga pala si Because, kinanta ko yun ng BMW para yun sa mga Valentine's, is Valentine's season ngayon. So maraming salamat sa panonood.
Tama.
Ayun lang ah. Ano, no, may tanong kami sa'yo because. Ang
Ano yun?
Ano yun?
tanong namin sa'yo, why? Why?
Why?
Because?
Why? Because.
Yes.
Okay, so ang full name ko po kasi is BJ Castellano. So kinuha ko yung letter B sa BJ and then yung Cas sa Castellano.
Ah.
So B Cas.
Ah, hindi because.
BJ Castellano.
Because.
Because.
Because, because, because.
Kaya pala
Tapos ginawa ko na
Matalino.
because.
lang medyo pang social. So because.
<laughs> Because I like that.
Ito na yung last question namin sa'yo.
Because. Ano yun?
Why is your brother here, Carl?
Carl, anong ginagawa mo dito?
Carl! Halika dito, Carl. Oo, Carl, wag mo kaming niloloko.
Ha? Long lost brother mo, bro. Pero tigilan na natin ang kakatanong ng why at masayang masaya tayo ngayon sa sagot na because. Because may ipa-plug ka para sa aming lahat. Anong pinagkakaabahalan mo?
Pinapromote ko nga po pala yung album ko, nakakalabas lang, Heartbreak Season 2. Isa yung BMW sa mga ano na yun, sa mga tracks nun. And then, BMW music video, probably out now. Kasi maraming maraming salamat. Sana masuportahan niyo po yun. Heartbreak Season 2 and BMW music video.
God bless, brother. Because.
Alex,
Follow na.